Yun, mga matik, magandang magandang araw, mga matik. Papakita ko sa inyo yung mga saranggola. Ayan, mga matik, eh. Gaya ng sinabi ko, ito yung mga negosyo ko sa summer. Ngayon, mga matik, simula ng January hanggang April, hanggang May, mga matik. January, February, March, April. Ayan, ilang buwan din, mga matik. Ito yung tinitinda ko noon. Ngayon, mga matik, habang ito yung negosyo ko, nag-ipon ako, mga matik. Niipon ko yung mga kita. Ayan. Para meron akong naitatabi. Ngayon, naisip ko, buksan yung inipon ko. Eh, malaki na rin pala kahit papaano, mga kamatik. Malaki na rin pala yung naipon ko. Hindi naman kalakihan, yung sakto lang. Na binilang ko, naabot siya ng 15,000. Kasi, siyempre, pagka kumita ka ng 700, yung 200 doon, tinatabi ko. Ngayon, mga matik, naisip ko sa 15,000, bumili ng TV. Yun, mga matik, siyempre, pagka may gusto kang bibilhin, kailangan pag-ipunan, mga matik, dahil sa saranggola. Ngayon, mga matik, papakita ko sa inyo yung nabili ko. Hindi naman kagandahan, pero okay na okay, mga matik, yung TV na 45 inches Smart TV, mga matik. Dahil lang sa saranggola yan, mga matik. Dahil lang dito sa saranggola, nakabili ako ng TV. Ito, mga matik, papakita ko sa inyo. Ito, mga matik. Ito yung nabili ko na TV, Smart TV, mga matik. Kahit papaano, mga matik, meron tayong nabibili sa pinaghirapan natin. Dahil sa ang pinaghirapan natin, pag nakikita natin, mga kamatik, may binili ka ng halimbawa, ang mga appliances, TV, mga ganyan, mga kamatik, nakikita mo yung pinaghirapan na at pinag-ipunan. Masarap, mga kamatik, yung pinag-iipunan mo at meron kang gustong bilhin. Ayan, mga kamatik, masarap tignan yan at masarap feeling, mga kamatik. Yung pinaghirapan mo ay nabili mo na.
Ayan, mga matik, yan ang smart TV na nabili ko. Umabot siya ng, ayan. Yan, mura lang yan, mga matik, pero okay na yan. Mga 14,000 nabili ko siya, mga matik. Ayan, malinaw na malinaw yan, mga matik. Dahil sa saranggola yan. Yan, mga matik. Dahil sa saranggola, nabili ko tong TV. Ayan, mga matik. Halimbawa kayo, meron kayong gustong bilhin, mga matik. O ay nag-aaral kayo, mama. Ipon ka, mga matik. Di mo mapapansin, yung inipon mo ay malaki na pala. At pwede mo nang mabili yung gusto mong bilhin, mga matik. Ipon-ipon lang, mga matik. Hindi kailangan gumastos ng gumastos. Pag gumastos ka, ubos agad. Wala kang naipon. Kahit 100, 50, ipunan mo yan, mga matik, ilang buwan, ilang araw, mga matik, malaki na yan. Ika nga, matuto tayong mag-ipon, mga matik. Kung nais mong meron kang bibilhin, ipunan lang natin. Katulad ko, mga matik, inipon ko lang. Ayan. May smart TV na ako, nakakapag-videoke pa ako. Yun, mga kamatik, share ko lang yung aking pinaghirapan kahit papaano meron tayong nabili kaysa na maubos yung pera, bumili na ako ng TV. Ayan. Dahil sa saranggola. Ayan, mga matik. Dahil yan sa mga saranggola na binebenta ko. Sa panahon ngayon, mga matik, kailangan maging masinop tayo. Ayan, mga matik. Hanggang dito na lang, mga matik. Pinakita ko lang sa inyo yung naipon ko dahil sa saranggola, katas ng saranggola, nakabili tayo ng Smart TV, mga matik. Ayan, mga kamatik, shinare ko lang. Salamat, mga kamatik. Matuto tayong mag-ipon kung meron tayong nais bilhin, mga kamatik. Salamat again.